Sarap pagpawisan. Oh. Ha? Bawi-bawi tayo ng lakas. Ha? Tagal tayo nagkasakit. Malakas yung papawis. Tapos yung ano niya, yung klima niya, biglang lamig. Yan sana, ano, umpisa na, medyo sunod-sunod rin na. Maganda sa katawan yung ano, nagpapawisan. Sarap sa pakiramdam pagkatapos. Mahirap yung ano, yung puro tulog, kain. Maaga tayo papano pag ganun. Medyo ano, tiis lang, sa una lang yung ano, mahirap. So medyo nakakatamad, pero pag ano na, uminit na yung katawan, pinagpawisan na. Yun. Gusto mo, ano na, dire-diretso. Walking muna tayo. Medyo pagod na tumakbo. Welcome 2024.